Ayun guys, kumusta kayo? Yan, yung spot na puntahan namin, white sand. Yan. Clear water. Napakalinaw ng tubig. Kitang-kita ako ng mga isda sa ilalim. Nanisid ako kanina. Wala akong mahuli. Ayan. Ito yung gamit kong goggles. Ayan. Tapos ito yung panang gamit ko. Wala akong mahuli. Ay, oh, puro ang liliit. <laughs> Tinarget ko na lang yung maliliit na malapit. Yung malalaki, naku po, nakikita nila ako. Dapat talaga sa gabi tayo mamamana. Next time. Ayan. White sand dito, white sand. Ang ganda ng ano, ang ganda ng lugar. Tabi ng bundok. Sa'yo, yung tiyuhin ko, namimingwit. Asan ba yun? Nakikita niyo ba, guys? Ayan, hanapin natin. Ayun! Oh, di ba? Ayun siya. Ayan, guys, namimingwit yung tiyuhin ko. Yan, marami huli yan. Ako wala. <laughs> Puro maliliit yan. May nagpipicture pa ron, no? Walang masyadong tao dito. Yan, nagpipicture sila dyan. Kanina, meron dyan mga naka, ano, swimsuit.